Hi, hello mga kasisi. This is your mommy, ang mami yung chubby for today's video. Yan guys, nakikita niyo ang aking alaga. Yes. <laughs> Nagbabalat siya ng mais. So, naglalaga. Ah, di. So, naglalaga ka. Kalas, mapipo ko. Yan, naglalaga, maglalaga kami ng mais guys. Yan. Yes, mais. Then, mag-aayos ako ng mga prutas para sa amin, sa taas. Then, maghihiwa ako nito, guys. Ito ang tinatawag nilang che. Then, ang vegetable. Ang dami saging. Yan. So, may natira pa. So, hindi ko na siya gagawin. Sa, tama na sa amin yan. Mga sampung piraso. Yan. Ya ka dyan? So, yun lang, guys.
Bye.
Bye, guys.
Bye.
Bye. Kep, kep, gul. Hello, guys. Welcome to my vlog. <laughs> Welcome to my vlog. So, ayan lang guys. Uh, papakita ko sa inyo kung paano kong ayusin yung mga prutas. So, bye. Yes. So, eto na nga. Kasi eto lang ang kinakain ng aking boss. Kita nyo yung liit. So, pipiliin lang yung mga maliliit para hindi na siya hihiwain. Tapos, yung iba ilalagay ko dito sa may Tupperware para ilagay sa ref. Yan. Maliliit siya talaga. Pagsasamahin ko na yan. Ito, ito lang yung binili niya para sa kanya kasi naghahanap siya talaga ng salata. Salad talaga, vegetable salad talaga kinakain niya. Kahit breakfast niya, tapos yung laban, yan lang yun. Sa, kaya yan, naghanap siya kanina. So, gumawa na ako kanina ng kanyang vegetable salad. Vegetable talaga, no? Kaya lang, kulang. Kaya bumili siya kasi wala ako nito kanina. Kasi sinabi ko, bulok yung ano, tinapon ko na yung iba. Yan, so yan. Ganyan natin dyan. Kita nyo may mga maliliit pa. Ganyan yung mga gusto niya guys, yung mga maliliit na ganyan. Alam nyo guys, wala akong trabaho dito. Hindi masela ng aking ano. Basta priority ko lang yung aking alaga. Kasi yun naman, kaya nga ako lumipat dito, yun lang uh, ang pinag-usapan namin. Pero syempre, wala yung isa, yung Indonesia, yung katulong dito, yung sa D, yan. Wala. Kaya yan. So, ginawan ko na siya nito. So, hmm, lagay na natin dito.
Meron na ako dito ginawa kanina. Asa na inutusan ko kumuha ng sabadi kasi balak kong gumawa ng magluto ng hapunan ng ano, tawag dito. Na ano ba yung lulutuin ko na hapunan? Nakalimutan ko na. Ganyan lang. Hindi ko na siya, <laughs> hindi na siya kayang takpan. So, nilagyan ko na kanina yung, yung sili, yung ano niya. Ngayon, eto, hugasan ko tong kamatis kasi gusto niya yan. Tapos, meron na rin akong nilagay kanina na jirjir. Di ba jirjir sa atin is hindi magandang pakinggan? So, eto. Ano na jirjir? Yan, hugasan ko din yan. Pero lagay ko muna ito sa ref. Eh, awan, abi, tutubi. Aba na mini, nen. Aba, nen. Kami, ako. Siya, tara habibti. Bait-bait talaga ng alaga ko eh. So, kami lang talaga dalawa magkasama. Wala yung nanay niya, nag-aral mag-swimming. Wala naman dagat dito sa ano. Sa Jeddah, meron dagat. Dito wala.
Hello, Madam People.
Jeddah at saka uh, Dammam. Dito wala. So, ayan. So, eto na yung ginawa, <laughs> hinugasan kong prutas. Eh. Aakyat yan sa taas mamaya kasi yan yung binabao ni Taba. Kilala niyo si Taba? Ayan yung mataba. <laughs> Basta sinabi ko Taba, alam niya na yun siya yun. Luli, why you do that?
Mm.
Sabi mo, kain po. Sabi mo, kain po.
Makain to.
Sot katir mo, ail. Guli, kain po.
Kain po.
Ito na, nakitang-kita na. Yan. So, tingnan natin ang ating nilulutong uh, sweet corn. Yan. Kumukulo na ba? Yes, kumukulo na guys. Yes. Kung makikita nyo guys, may lemon. Bakit may lemon? Kasi po, para yung ating kaldero is hindi po siya mangitim. Kaya po may lemon. Yan. Ito naman. Nangingi siya ng tubig. Gumawa na ako kanina ng salad niya eh. Siguro bitin. Hindi kasi guys, inaano niya to eh. Nililipat niya ng lalagyan. So, ano pang wala sa kanya? Yung pants na lang. Then, maghiwa na ako ng... Yan. So, yun lang.
Maghihiwa ako guys ng, tawag dito, ng pa. So, kailangan natin hugasan ang kamatis. Yan. So, maybe, maybe talaga. So, baka ilagay ko na ito lahat. Eh, yan.
It's a water.
Isa water, isa water, so isa water. Oo. So, kailangan nating maghiwa ng ating lettuce.
Uh, so apple, uh, uh, apple, B, P, P, B, S, K, B, T, K, K, B, B, أنا
Hindi mo pinag... La, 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 la.
نحط هنا.
Kali, asan ana sa wiki da?
خلاص أنا ياكل.
La. Baden inti idet swasa. Baden ada akil hagbaba.
لا أنا س... أنا ما في يدي وسط. ك كاكوريلا بي سبوب أ ب ب B apple.
Eh, eh, eh.
Americation never say never A A A Americation never say level location.
Baden.
Pie.
Deng, deng, deng.
Ding ding it's a bed in my eye in my shop and J in my ding the formulation in my eye bargain in my car in the bay.
O yung ano, yung Barbie. Barbie, Barbie. Kantahan mo ako ng Barbie. Luli? Gani, the Barbie.
I'm a puppy girl in a Barbie world. I am plastic. Color plastic, you can brush my hair and sorry everywhere. Imagination, plus your creation. A Barbie, let's go party. Ah, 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 yeah. A Barbie, let's go party. Oh, wow, oh, wow. A Barbie, let's go party. Ah, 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 yeah. A Barbie, let's go party. Oh, wow, oh, wow. It's not. I was like to say, I'm a puppy girl. You Dora.
Wait! Hala, gula, wala, chupi nakasulat. Le?
No.